Yun, oh. Daming ibon doon sa gitna, oh. Ano kaya yun? Kita po ka ninyo yun, oh. Parang hindi gaanong pansin, oh. Puntahan po natin. Inakay pa siguro sila, oh. Yun. Inakay nga, oh. Dami, eh. Ilan yan? Tatlo siya, oh. Yun, oh. Hindi pa nga nakakalipad, oh. Nasampay, eh. Yun, oh. Yan po, oh. Tatlo siya, eh. Yun, oh. Ano pa po isa, oh. Dami nito, eh. Nasa na yun? Nagko-camouflage po. Tuwik. Malayo pala po, kita ko na. Nasaan pa kaya yun? Ito po yung maliliit lang na tikling. Oo.
Yan, ang kapal na po. Oh, ah. Parami, parami. Niispat na po natin yung isa. Saan kaya siya nagpunta? Bali, ito po kita ko yung tatlo ay. Yan, tatlong piraso po ito. Dalawa lang po ito. Oh. Siguro po, di po ba't yan ay bagong hand tractor lang kagahapon? Siguro bumalik sila at nanginginain. Oh, yan no. Diyan sa malaking pitak natin. Bali ito po naman ay i-release natin. Ano po? Yan. Sana po ay may mapulot din na kaunting aral. Ano? Kaya sa ganito pong pagkakataon, ito po ay kumbaga kung iisipin po natin, maliit na bagay, ano po. Pero napakalaki po ng impact. Kumbaga ako po, sa tagal ko rin nag-aano, na sa bukid po ba yung mga nakakaengkwentro natin na tulad po nung ano, kumbaga mga ganito ang ibon. Dati po, aminado ako yung minsan ay nag-ano rin po ako, nag-alaga. Ay nakakaawa po ba pag yung hindi napakain ng husto. Kumbaga dapat ang mag-aalaga ho talaga ay yung may kaalaman. Oho, yan. Ay gawa ho ng kung mapabayaan natin tapos magkasakit lang siya, ay sayang po naman. Kumpara po kung sila nasa ano, nasa natural habitat nila, yun, kumbaga mas makakagalaw sila ng ayos. Ano po, ito po ay ating papakawalaan din. At gawa ho ng malaking tulong din po ito, kaya po sila, lahat po ng hayop na nandito sa paligid natin, oh, lahat po yan ay may gampanin. Oh, yan. Hindi po gampanin nila na gawin pang ulam. Pero kung marami rin po naman, siguro nga, inuulam din po.
Pero tayo ay hindi gaanong ano nung ganito po ba? Siguro minsan mag ano din po, hindi naman tayo tatangging hindi tayo kumakain ng mga ibon po ba? Pero yung nasa tama, opo, yung katulad po nito. Napaka inakay pa nila. Yan. Siguro po i-release natin ito doon sa bandang Ilaya doon. Doon ko po nakitang lumipad yung kanyang inahin. Opo. Nang para mas maturuan pa po sila lumipad. Yan, no. Ganda ng kulay niya, oh. Yun minsan, no, kumbaga mas inaatupag ng iba pagka nahuli yung ganito. Yung kinukulong po ba? Tapos ho naman minsan ho yung ibang ibon, katulad ho nung yung green ang dibdib, yung nilalan. Parang alimukon. Yun po ay ang tawag namin doon, nagpapakamatay po yung ganun. Kumbaga mainusisaan mo na lang mga 2 days. Nakakulong siya, namamatay siguro gawa ng stress. Hindi ho tulad ng mga alimukon, talagang pwede siyang talian. Yan, no. Maganda siya. Kumpleto, ito po ay bali bata pa. Kasi bago pala ang sinisibulan yung kanyang ano, yung kanyang pakpak. Yan, no. Mamaya papakawalan ko rin kayo. Hindi mananatiling ganito po. I-release na lang natin yan, oh. Bago pa lang po sinisibulan yan, oh. Mga bago pa po yung kanyang yan, oh. Shh! Eh! Okay, tama ikaw. Shh! Gagawin mo laman yan ito, ah. Hayo! Sa gitna ko po ng palayan pati ito papakawalan kasi, oh. Baka ma-target pa nitong ating alaga. Ilalayo po natin, ano. Yan, oh. Tara po. At ating nagpipipiglas na. Papakawala na. Oh. Parang kulay pugo. Cho, dyan muna kayo, ha. Kasama agad. Dapat po talaga papakawalan ko sa gitna ng palayan. Pwede na siguro dun sa kabila dun banda. Kasi ho, yung nanay nito, dyan lumipad eh, papunta dyan, sa banda dyan. Siguro po naman mas makakarating na sila dyan. Dun sa gitna po doon. Yan, ganda po ng lugar, oh. Aba, oh.
Maganda ang lugar, maganda ang panahon po. Diyan po naman sa sagingan naglipad yung ano, yung inahin nito. Diyan po natin papakawalan kasi doon sa kabila. Tatrabahuhin po natin yun. Ay baka po mabagat ng ating alagang aso. Yun dun sa bandang dulo po. Ganda ng paligid na po, Coco Farm. Diyan sa mas malaking pitak natin ho. Ayan, ano to? Eh, dulas. Shh! Uwe! Dito na po natin i-release. Pwede siyang pumunta dyan sa sagingan, pwede pumunta dito sa kabilang banda. Wala po naman tama, ari. Oh, yan. No. Medyo antabay lang ang ating pagkakapigil sa kanila. Oh. Ang dali na, release na kayo. Sa gitna po ng ano, palaya natin iyan. Dali na, lakad na. Oh. Yun, oh. Yan na po. Ganda niya, oh. Yun na po, napakabilis na po. Oh. Tumakbo na, oh. Magkahiwalay na po sila. Yung kita po ba ninyo? Oh. Yun, napakabilis po. Oh. Yun, oh. Ayos na po. Yan po na may magkukusa na. Yun na po yung isa sa bandang kabila. Naghiwalay na po sila. Napakabilis, oh. Dito lang pumunta. Nagcamouflage na agad yun po. Oh. Mahilig po pala talaga sila sa tubig. Oh. Yan, oh. Yung isa, oh. Yun, oh. Yun. Paalam, oh. Yan, oh. Pinapalaki nila yung katawan nila, oh, pang depensa. Bale yan po, okay na, oh. Bye.
Layo na. Bale po, sana po na may mayroong naging aral ano po. Doon sa ating ano, tikling na nakuha. Kaya ho naman tinanggal natin doon sa malaking pitak para po ano, gawa ho nang lilinisin po natin yun ng ayos ay para mas safe na sila. Mas marami po silang papalaguan dyan. No? Yun, sa malayo. Napakaganda po ng lugar. Oh. Ito po ang natural habitat. Bala yan po, sana po na may naging aral. Ano po? Bali, sa mga bata po na nanonood, kung maaari, huwag na pong hulihin yung mga ibon po ba? Oo, kasi maano lang, mahuli man natin. Hindi rin ho naman natin ang papakinabangan. Kumbaga, ilang sandali lang yung magiging kapalit na saya natin nun. Oo. Kumpara sa dumami pa sila, mas makikita pa na susunod na henerasyon. Ayun, bali, salamat po ulit sa inyo pagsama. Ano po? Yan. Ganda pa ng view. Dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang, pa-click na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Yun, hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Yo. Bye.